Ito tayong lumpia guys. Gutom ako. Ito lang ulam ko. Ang dami oh. Giniling na baboy yan ha. Lumpiang Shanghai. Let's go guys. Prito tayo.
Yama!
Tapos may gulay ako.
Mula nang mawalay ka na,
Ito oh. Sarap. Talbos.
damdamin kong ito sa'yo'y di na mapalaya. Oo, tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka?
Yan. Hmm.
Ako ba'y nagkulang sa iyo?
Wala natin mantika.
Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Hmm.
Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Anim. Dagdagan natin ng isa. Pito. Ah, sarap.
Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
So, sakto na to sa akin guys.
Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?
Pitong piraso. Kailangan mahina lang yung apoy.
Naaalala ko ang nagdaan kahapon dahil lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa'y nooy nagsumpaan
Lumpiang Shanghai.
na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahalan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?
Mm-hmm. Uy. Muntik masunog. Mm-hmm. Ayun, lapit na. Sino kakain pa dyan? Dadagdagan ko ito lulutuin.
Sayang lang ang pagmamahal
Kumain na kayo?
ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?
Gutom ka na naman, John Paul?
Bakit kung sino Pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan bakit kung sino pa huwag kang marunong magmahal ay siyang madalas na nang di alam ang dahilan.
Plato mo. Saglit na lang to.
Wow, oh, oh.
Malapit na, konti na lang.
Jah Rastafari. What's up mga katropa? Kung nagustuhan niyo ang aming mga reggae song cover, please, huwag niyo na kalimutan mag-subscribe and please don't forget to hit the bell para update kayo sa songs natin.
Anong oras nyo ito ginawa? Di kayo gumawa ng ano, sausawan, suka.
Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Thank you so much.
Pero kahit walang sausawan to, masarap to. Kaso lang, masakit yung ngipin ko, hindi ako makakain ng maayos ito.
Wow, wow, yeah. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailan man, nasaan man, ito ang pangarap.
Ay, malapit na.
Makuha mo ba kaya ako'y akan at yakapin? Oh, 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 oh. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako po kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Sarap. Okay, luto na.
Wow, wow. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Luto na guys, kain na tayo.
Oh, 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 oh.
Ay, sarap.
Ipapaalala ko sa'yo
Yun, oh.
ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Mm.
Oh, yeah! Ang nakalipas ay babalik natin.
Tatlo. Apat.
Oh, oh, oh.
Tayo guys.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pang-